Guys, nandito ako sa halaman ko, green. Ang ganda-ganda, oh. Tingnan nyo guys. Oh, tingnan yung mga puti dito. Ayan, oh, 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 oh. Pero bago ang lahat, hindi yan ang ating tatalakayin ngayon guys, ha. Kundi kung paano ah, yung mga namamagang paa dyan. Kasi ito base lang to sa aking karanasan guys, ha. Kasi yung mga, yung dito kasi sa Saudi, ah, walang gamot, ah, walang, walang hospital, kaya ayoko talaga magpa-hospital dito guys. Nung bago lang ako dito sa Saudi, natapilok ako dyan sa hagdanan, eh kasi third floor. Then, naku guys, paano yun? Namamaga sobra ang aking paa, kaya i-share ko sa inyo kung paano gumaling ng walang gamot. Yay! Excited na ba kayo? Don't forget, subscribe my YouTube channel. Pindutin nyo rin dyan sa baba ang notification bell. Like and share na rin, guys. Maraming salamat. Then, simulan na po natin. Babush! Ang ganda-ganda ng halaman ko. Tingnan mo. Yee! Alagang G. Smile! Hello guys! Nandito po ako, Virgienarcetv. Uh, base lang po to sa aking experience guys. Yung aking paa namamaga kasi dito, uh, kwento ko lang po sa inyo kung paano ko nangyari. Kasi bago lang ako dito sa Saudi, uh, one year pa lang ako dito guys. One year ako dito guys, pero bago ako dito sa Saudi, one month pa lang ako dito. Natapilok ako sa hagdanan. Grabe yun guys, kasi hindi ko talaga alam ang gagawin ko. Sobrang maga ng paa ko. Ayan, ayan. Nakikita nyo yan guys. Ayan, sobrang maga ng paa ko na hindi ko talaga siya maintindihan guys kung anong gagawin ko kasi ayaw ko talaga na, alam nyo yun guys, ayaw ko magpa-doktor, ayaw ko ipaalam sa aking amo kung, ba, kung namamaga siya. Gusto ko sarili ko lang kung paano siya gagaling. Siyempre, mayroon tayong, uh, tayo si Lord, tayo'y uh, mag-pray sa Kanya. Pero may apat ako na tips guys kung paano siya gumaling. Namamaga ang paa. Una, number one, mag-pray muna tayo kay Lord na tayo gumaling. Unang-una yung guys, kasi si Lord lang ang ating kalakasan, si Lord lang ang ating gabay, si Lord lang ang ating doktor. Walang ibang doktor kundi si Lord lang, si Jesus lang ang ating doktor guys. Kaya uh, tayo'y mag-pray sa Kanya at manampalataya tayo na gumaling tayo guys. At Siya lang talaga ang ating kalakasan. Pangalawa guys, think positive lang, smile. Lagi lang tayo mag-smile, positive lang lagi, ha? Na tayo'y gagaling. Huwag tayong mawala ng pag-asa, huwag tayong mawala ng uh, confidence sa sarili. Kailangan natin um, maging malakas. Kasi dito kasi sa Saudi guys, walang day off. Talagang, base sa akin talagang experience, kahit namamaga ang paa mo, kahit na uh, may sakit ka, may lagnat ka, trabaho ka. Binabayaran ka nila eh. Ganon yun, ganon dito guys. Kaya dapat ma malakas ka talaga dito guys. And uh, wala kang ibang kakapitan dito kundi si Lord lang. Uh, wala kang kaibigan, wala kang makakausap, wala, wala lahat. Kailangan kasi dito, uh, lakas talaga ng loob, pananampalataya kay Lord at uh, positive lang lagi. Maraming salamat pala guys sa, sa aking mga nag-subscribe sa aking channel, Virgie R C T V. At bago ang lahat, don't forget, uh, like nyo na rin and share para makatulong po tayo sa mga, uh, sa mga namamagang paa dyan. Bago ko simulan ang pangalawang, uh, pangatlo kong tip kung paano, uh, don't forget na rin to follow my TikTok account. Ayan, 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 ayan guys. Ayan. Don't forget to follow my TikTok account, uh, G Camos one two three four and Virgin R C T V. Hmm. Marami tayo guys. Virgin R C T V. Diba? Uh, dako na tayo sa number, uh, number three na, no? <laughs> Nahiya ako sa inyo guys. Grabe. Nandito pala ako sa, uh, nandito pala ako sa room. Ako lang mag-isa. Wala akong kausap. <laughs> Wala pala akong kausap dito. Sarili ko lang. Diyos ko mio, Marimar. Pero maraming salamat guys sa mga nag-subscribe sa aking channel. At uh, sana makatulong po ako sa inyo at tuwing ako'y mag-a-upload. At tuwing ako'y um, nandito, kahit nandito lang ako sa Saudi, talagang sinisingit ko talaga ang mag-upload uh, ng video para lang makatulong po sa inyo. Ito guys ay hindi po ako doktor. <laughs> Hindi po ako ano, uh, hindi po ako espesyalista or whatsoever. Ito'y base lang sa aking experience guys, kung paano gumaling ang aking paa. Hmm. Uh, pangatlo guys, wag na natin patagalin guys. Ang dami ko nang na ang dami ko nang nasabi. <laughs> Ang dami ko nang nasabi. Grabe yan. O, pangatlo guys ay ang babad nyo lang guys sa asin. Asin at Yung, yung paa nyo, ibabad nyo sa maligamgam na tubig. Tapos, ibabad nyo siya ng thirty minutes sa, yung sa paa nyo. Babad nyo lang siya. Then, yun. Pag nababad nyo siya guys, patuyuin nyo siya guys. Then, ito yung pinaka number four guys. Ito yung pinakamahalaga guys ha. Hilutin nyo ang inyong paa. I-massage nyo siya. Kasi ang pagmamassage sa paa ay nakakatulong sa ating katawan guys. Hindi lang, hindi lang sa paa natin, kundi sa ating heart. Sa ating broken heart. <laughs> Broken heart tayo. Oh. Na nga yan. Sa ano, ang tawag dito, uh, hilutin nyo siya guys, ng paunti-unti lang. Huwag nyo madalain. Tuwing gabi lang siya guys. Kasi ganun talaga yung ginawa ko. Ba- talagang gumaling ang aking paa. At nagpray lang ako kay Lord. Nag, uh, nagpuri. At uh, naman namampalataya lang ako sa kanya na, Lord, sana gumaling ang aking paa. You healing my, um, myself. Kasi kahit namamaga ang paa mo dito, magtatrabaho ka talaga. In Jesus' name. At wala kang gagawin. No choice. Magtrabaho ka kahit namamaga paa mo, nilalagnat ka. Di ba? <laughs> Nagiging malakas lang tayo guys kay Lord. Yan lang talaga. At sa awa naman ng Diyos, after two weeks, two weeks talaga guys, gumaling din ang aking paa. Araw ay, hindi pala araw-araw, gabi-gabi ko lang siyang ginagawa. Nag-pray kay Lord. Positive mind. Maging masaya, happy. Uh, number three, mm, ibabad ang paa ng maligamgam na tubig. Yon ha, guys ha. Maligamgam na tubig na may asin, babad siya. thirty minutes. And then, guys, ito yung number four. Huwag niyo kakalimutan. Ang smile. Joke! Ano guys, uh, huwag niyo kakalimutan nyo, hilutin nyo yung paa nyo. Kailangan nyo kahit wala kayong pera, may Efficascent man kayo dyan, or langis, or ano, hilutin nyo, i-massage nyo. Hindi lang asawa nyo ang imamassage. <laughs> Pati sarili nyo rin. Charot. I-massage nyo siya, guys. Kahit ano namang ano natin, ah, sanhi ng ating uh, kalusugan or whatsoever you are, uh, kailangan nating i-massage ang ating paa. Or kahit masakit ang ating mga balikat, kasi wala namang ibang magmamassage dito. Tayo-tayo lang naman, mga O F W dyan. Be proud. Kaya, salamat guys! And don't forget, subscribe my YouTube channel, Virgin R C T V, and God bless! Maraming salamat! See you next time! Bye-bye!